Semana Santa twenty twenty-four.
Sa huling araw ng paggawa ngayong Semana Santa, unti-unti nang dumaragsa ang mga biyahero pauwi ng probinsya sa mga bus terminal at ports sa bansa. Sa Batangas Port, sobra na sa daily average ang bilang ng mga pasahero na dumarating. Fully booked naman na ngayong araw ang mga biyaheng pa Bicol at Ilocos sa ilang air-conditioned bus sa Cubao sa Quezon City. Habang sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa P I T E X sa Parañaque, nagsimula na ring dumagsa mga pasaherong pauwi ng probinsya. May live report hinggil dyan mula sa P I T E X si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, unti-unti nang dumadagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X sa lungsod ng Parañaque ang mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Miyerkules Santo. Ayon sa pamunuan ng P I T E X, umabot sa halos dalawampu't tatlong libong mga pasahero ang nagtungo sa bus terminal ngayong umaga. Mas mababa kumpara noong twenty twenty-three Holy Wednesday na nakapagtala ng mahigit isang daan dalawamput siyam na libong mga pasahero. Dagdag pa ng P I T E X na inaasahan na papalo sa mahigit isang daan at limampung libong mga pasahero ang dadagsa rito ngayong araw upang makasakay ng bus pauwi sa kanilang mga probinsya. Mayroon pang mabibiling tiket na papuntang Lipa, San Juan, Batangas Pier, Batangas Grand Terminal, Olongapo, Cabanatuan at Occidental Mindoro. Habang chance passenger na lang ang patungo sa Legazpi, Tabaco, Polangui, Albay, Sorsogon, Matnog, Naga sa Bicol. Depende pa yan kung magpapadala ng mga karagdagang bus. Ayon sa mga bus company, sa kabila nito, nananatiling matumal ang mga pasahero ngayong umaga. Ngunit inaasahan nila na dadagsa pa ang mga biyahero mamayang hapon kung kailan half day na lang ang pasok sa mga tanggapan ng gobyerno maliban sa mga naghahatid ng basic services. Gayon din sa ang ilang mga pribadong kumpanya. Sa ngayon, wala pang naitatalang untoward incidents ang P I T E X Management at Philippine National Police. Yan muna ang pinakasariwang balita mula sa P I T E X sa Parañaque. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.